Lagi baka yan, ngayon kalabaw na. Kaya, ingatan niyo yung bata.
Kaya, kaya na. Alright.
Heavy torrential rain tries to take everything away. I've lost a lot of things, but it's okay. Floods and raging water try their best to get in my way, but it's just no stopping me when I have my faith. Looking forward to tomorrow with the strength that I still have. God will ever give me something I can handle. I'll stay strong, I will hold on. No matter how rough it gets, I'll go on. Won't lose hope along the way. I may fall down, but I won't lose my faith. I'll keep getting up to finish this race. I'm yearning for salvation. I stay strong inside. Never lose hope, let's go one faith. All of us, we yearn for perfection. All of us, we have one goal. Keep our eyes fixed on. Stay strong, hold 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 on. Stay strong. Maraming salamat po. Susunod po natin performer, pakipalakpakan po natin, Eljon Rivero.
Okay pa ba kayo mga kababayan? Mundo nating hati-hati, pag-isahin nating muli. Mundo nating hati-hati, pag-isahin nating muli. Mundo nating hati-hati, pag-isahin nating muli. Mga kapatid, kung alam niyo yung kanta, sabay niyo ako ha. 1, 2, 1, 2, 3! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay! Isigaw ng sabay-sabay! Isigaw ng sabay-sabay!
Sabay-sabay!
Isigaw! Isigaw! Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Isigaw ng sabay-sabay!
Lahat po tayo! Mas malakas!
Isigaw ng sabay-sabay!
Mas malakas pa!
Isigaw ng sabay-sabay! Sabay niyo mga kapatid! Uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan.
Yung malakas!
Isigaw ng sabay-sabay,
Mas malakas pa!
kapayapaan. Isigaw ng sabay-sabay.
Okay, mga kapatid! O, kakanta ulit tayo ha! Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit.
naghihintay sa halik ng langit.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Isigaw, isigaw, sabay-sabay. Isigaw, isigaw ng sabay-sabay. Isigaw ng sabay-sabay. Mundo nating hati-hati, pag-isahin nating muli. Maraming maraming salamat.
Ako po si Kuya Tony Pet. Abangan niyo po ang ating mga inihanda. Maya-maya lamang. Magandang umaga po!
Kahit walang nakakakita. Yan naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25 TV. Baka kayo na ang susunod nating certified.
Masarap sabayan ang pananghalian ng mga paborito nating pelikula. Aksyon! You don't even know what the truth is! Drama!
To be a champion, it takes more than just being quick. You have to really believe it.
Comedy na masayang panoorin ng buong pamilya.
Kaya sama-samang abangan ang Cine Throwback. Tuwing Linggo, alas 12 ng tanghali, dito lang sa Net 25.
That was amazing.
Together, sa Net 25. Sa Net 25.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Tuloy-tuloy lang po tayo sa paghatid ng mga kaganapan dito po dyan sa Quirino Grandstand. Dito sa iba't ibang bahagi.
Okay, so kung hindi tayo nagkakamali ay babalikan natin yung mga pag-uulat ng ilang mga kasama natin.
Tama. At mga kasama mula sa iba't ibang mga live points. Oh, may mga gusto humabol, kaway muna kayo. lahat, Oh, kaway, ayan, ikot natin.
Kaway muna.
Kaway kayo lahat. Yun! And then, napakarami nating kababayan na nandito ngayon sa may bahagi ng hindi na mahulugang karayom, Weng, ano? Sa dami ng mga kababayan natin na nandito sa Quirino.
Alam mo, Wedge, pag nakikita ko yung drone shot, kinikilabutan ako eh.
Oo, yun. Kanina, Weng, doon sa ulat ni Mean Corvera, halos lagpas na doon sa may bahagi ng UN Avenue. Kung ako nagkakamali, sa may Kalaw, nandun na rin halos ang dami ng mga kababayan natin na nandito sa may bahagi ng Quirino Grandstand. Kaway kayo lahat! Oh, yan! Napakaso! <laughs> Dito sa kabilang side, pakita natin! Woo!
So, ang saya ng mood dito sa harap ng Quirino Grandstand and of course sa kabuuan yan ng Luneta Park. So, balik na sa inyo, Nelson at Jen.
Ayun, pero Weng, at saka Weng, ha? Ang pinaka-highlight ng ating programa, mamayang alas 4 pa ng hapon, ha?
Jen at Nelson, no, Weng, ang pinaka-highlight ng ating programa hanggang alas 4
pa ng hapon. Kaya huwag po kayong kakalas ha, dahil marami pa kayong aabangan.
Kaya huwag mo masyadong patalunin ng patalunin yung mga nasa likod baka mapagod na. Mahaba-haba pa yung kanilang paghihintay dyan, ha? Gusto natin ito na.
Energy! Isang energy nga!
Ingat kayo dyan mga kababayan. Thank you, thank you. Adidas Zato. Zato, Japan yata ito. Thank you, thank you sa inyong panonood dyan. Like and share lang sa ating mga viewers. Don't forget to subscribe and share sa ating live. Adidas Zato.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung balita nila. Hindi naman sila kaano.
Uwi ka na ba? Wala kang kasama? May signal na kaya dito? May signal eh, yung signal internet. Anong data po ba? May signal dito sir. Ay, Globe meron.
Ayan po, babalik tayo dito mga At titingin tayo doon sa dulo.
Makapag-upload. Ah, Globe meron.
Titingin tayo doon sa dulo.
Lakas ng Globe dito.
Doon kung saan hanggang sana yung pinakadulo ng mga kapatid dyan sa Roxas Boulevard. Napapansin nyo mga kapatid, ano, eto na po yung ano, eto na yung buntot. Ayan. Yan po ay tabi natin ay US Embassy po yan. Ang
Quirino Grandstand.
Ayan.
Uy! Ganda. Pwede rin, same.
Ganun pa ko kayo.
Kana be?
Pasuyo lang po. Para yung lahat ng mga dadaan ay pagdadaan na maayos.